Handa na ba kayo para sa isang nakakakilabot na paglalakbay sa mga lugar na nakalimutan ng panahon? Kapit lang. Mula sa mga gumuguho ng kastilyo hanggang sa mga abandonadong ospital, ang mga lugar na ito ay parang mga bintana papunta sa nakaraan. Isipin ninyo ang paglalakad sa Pripyat, ang bayan na tila nagyelo sa oras matapos ang Chernobyl. O ang pag-explore sa Hashima Island, dating maingay at masigla, ngayon ay nakakatakot sa katahimikan. Ang mga lugar na ito ay puno ng mga kwento ng mga nawawalang sibilisasyon at mga misteryong hindi pa nabubunyag. Ang Beelitz Heilstätten sa Germany, dating isang sanatorium, ngayon ay isang anino na lang ng dati nitong anyo. Bawat abandonadong lugar ay may mga bulong ng mga lihim mula sa nakaraan. Kaya, matapang ka ba para tuklasin ang mga misteryo nila? Pindutin ang like button kung gusto ninyo ng mas maraming nakakakilabot na eksplorasyon.